Sasama na ako para matigil na ang panggugulo at pananakit dito sa Distrito 6. Kailangan kong gawin to, Nay.
Ano? Hindi. Hindi ako papayag. Ayoko.
Pero nanay, ang dami na akong mga inosenteng nadadamay. Kahit ho kayo sinaksak na ho nila, nanay. Ayoko na ho na may madagdag pa, hindi ko na ho kaya.
Basta hindi ako papayag na pumunta ka sa Encantadia. Hindi.
Hindi. Hindi totoo yung pinag-uusapan niyo tungkol sa apo ko. Pero Martin, nakikiramay ako sa iyo.
Eh sabi ng anak ko eh.
Tay, nagkamali lang ako ng pagkakasabi. Tay, maniwala kayo sa akin.
Anak, kilala kita kung nagsisinungaling ka o hindi. Alam ko yun.
Hindi totoo yan, Martin. Maniwala ako sa anak mo.
Tay, hindi nga po totoo yun.
Sinabi nang hindi na nga apo ko si Sang'gre.
Mga Javier, nirerespeto ko po kayo. Mabuti po kayong tao. Pero pag nalaman ko po yung totoo na may kinalaman yung apo nyo sa nangyari, hindi ko po mapapatawad yung apo nyo. Tandaan niyo yan.
Tay, hindi nga po.
Buhay ng nanay mo! Buhay ng asawa ko ang nawala, Akiro! Sige na! Asikasuhin mo na yung lamay ng nanay mo. Ikaw lang makakapag-asikaso nun. Hayaan mo na ako rito. Sige na! Umalis ka na!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa aking mga kababayan sa Distrito 6. Ako po ay lubos na nakikiramay sa inyong lahat at lalong-lalo na doon sa mga naging biktima ng karahasan kanina. Ako po, bilang inyong ama at gobernador, ay inaaral ang nangyari kanina. At ayon sa pananaliksik, ang mga Amazonang sumugod kanina ay hindi mga tao. Sila po ay mga kakaibang nilalang. At dahil ang sanggreng yan ang pakay nila, malakas po ang kutob namin na sila ay magkakauri. Kaya ako po'y lubos na nakikiusap sa inyo na wag na po kayong magpapaloko sa fake superhero na yan. Fake news!
Nakikiramay ako, Akiro. Oh. Nakikiramay ako, ha. Lakasan niyo ang loob niyo.
Hindi ko talaga mapapatawad yung Sang'gre na yan. Biruin mo, nawala na nga ako ng magulang. Nabaon pa ako sa utang dahil sa pagpapagamot sa pagpapalibing.
At anong klaseng superhero ang nandadamay at nagpapahamak ng iba? Wala siyang kwenta!
Wala talaga siyang kwenta! Wala siyang kwenta!
Janine, Rika, may announcement si Gobo.
Tandaan ninyo, hindi po siya tagapagligtas. Hindi po siya kaibigan gaya ng inaakala ninyo. Siya po ay kaaway. Siya po ay isang terorista.
Tama! Salot siya! Salot siyang Sang'gre na yan! Salot! Salot ka, Sang'gre! Salot!
At dahil meron tayong batas sa paghuli sa mga terorista o kung sino man ang nanggugulo sa kaayusan ng bayan natin, muli ko pong itataas ang patong sa ulo ng sanggreng yan. Handa po akong magbayad ng malaki sa sino mang makakahuli sa sanggreng yan. At hindi lang yon. Wait! There's more. Isang taong exempted sa number game sa kung sino man ang makapagdadala sa akin ng sanggreng yan. Marami pong salamat. Ako po, ang inyong gobernador, Emil Salvador. Isasalba ko kayong lahat.